Hello, hello guys. How are you all today? Today is Sunday. At saka, ito ay galing kami ni Jacob ay naggala-gala at nakabili ako ng mumurahing lipstick. Ang pangalan niya ay Ellen Tracy. Para, na. Yan. Ito yung ano niya. Chick, chick, chick. Na ano ko na. Yan. Lip kit. So, nasira ko na siya. Yan. Kasi susubukan natin yung kulay nito. Gora, Gora, Gora. Susubukan natin kasi ewan ko saan yung mga lipstick ko. Siguro nasa kabilang bahay. Ay, nako. May lip, ano siya. So ba, oy? Tama ba? Ewan ko. Parang hindi. Dry kasi yung lips ko, guys. So, ito ang unang kulay. So, parang magkakulay sila, di ba? Magkakulay sila. So, ang gagawin ko itong pula. Pulang-pula. Tiring! Pulang-pula siya. Uunahin natin yung hindi pulang-pula masyado. Tapos yung pulang-pula. Tingnan natin yung salamin, ba? Kung ano. Parang hindi ko sold pag ano, dito lang. Tingnan natin yung salamin. Okay naman siya siguro. Ay, parang hindi bagay sa akin. Tapos tong pula. Ah. Talagang pula din. Ano kaya? Ito o yung isa? Yan siya. Yan ang kulay nitong pulang-pula. Yan yung nabili natin. Tapos, may ano din. Ah, na paano na kaya? Nagluto ako ng kanin ni Jacob para pakainin ko siya. Ng kanin. Kainin ko siya ng kanin. Pinaano ko na. Tapos, nakabili din ako ng Sephora. Sephora, Sephora, Sephora. Da, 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 da. <laughs> Sephora, Sephora. Ewan ko, nandiyan na naman ako sa mga makeup, makeup na ito. Kasi yung mga ano ko, nandun sa kabilang bahay yata. Kaya, Makeup tayo ngayon, guys. Makeup is the key. Hindi kaya ito masyadong puti? Hindi naman yata.
Iwan ko, ito lang ba ito? Press powder lang naman yata ito, di ba? Sus, napakadumi ng mukha ko eh. Ano ko muna, be? Wala, ano na? Aba, hindi mo lang ng hilamos. Lalabhan ko na lang itong brush, ay, ano. Aha. Napakadumi. Tapos, may kilay din. Nakasabi dito, tent. Eyebrow tent. Kasi magpa-eyebrow sana ako nga. Ombre. Ano pa? Ombre. Ano? Natatakot nga lang ako baka masakit. Kaya, susubukan ko na lang ito kung ano ba ito? Dalawang magkaibang kulay o ano ba? Before. After. Dalawa kaya itong magkaibang kulay? Parang pareho lang naman kulay nila. So, tingnan natin ito. So, hindi muna ako mag-video dito. Tingnan ko muna ha. Ilagay ko muna ito kasi mahirapan akong ano, maglagay na naka-video kasi wala akong holder ng phone. Ito guys, nakalagay na ako ng kilay oh. Chink. Okay ba? <laughs> Mahirap siya ilagay pero nalagay ko din naman siya. Yeah, hindi ako marunong masyadong mag-drawing ng kilay kaya yun lang. Yan lang yata ang nabili ko. Tsaka itong Sephora. Ito. At saka sapatos. Yan lang. Sapatos at saka, kasi yung buhok ko, oh, tingnan nyo, ang dry ng buhok ko. So, nagpili ako ng conditioner na keratin. Keratin. Yung kilay ko na mula-mula. Tsaka shoes. Kita ko sa inyo yung shoes ko. Sa inyo yung shoes. Surprise! Yan. Shoes ko. Surprise naman noon. Buti pa yung anak ko, may surprise pa. Sa mami. Buti pa yung anak ko. Size 7 lang ito. Dapat 7.5. Pero okay din naman. Kita ko sa inyo guys. Ang bahay. Yan. Para siyang ano, para siyang cowboy boots. Yan, nabili ko kanina. Para may masuot akong shoes. Wala akong shoes eh. Dito, nang doon sa Kingsford. Yan. Mag-picture muna ako, be.
So, yan lang ang ating video ngayon, guys. At thank you sa panonood. At ito na itong itago. Sephora. Ellen Tracy. Itong dalawa, Ellen Tracy ito. Tatlo pala. At saka ito. Ellen Tracy din pala ito. Yan, itong dalawa. Itago na natin ito para two, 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 two. Ano di na mo arang, nabuang na. Di naman na mo arang. Naunsa naman eh. Di na jud siya mo arang. Okay. Tapos, mag ano na ako, pakain ako kay Jacob, guys. Kasi nga, para makakain yung anak ko. So, thank you sa panunood, guys. Bye! Buhok ko eh. Napaka-dry, kaya bumili pala ako ng conditioner nito. Tingnan natin kung maayos ba.